Ang Alamat ng Pinya. Noong unang panahon, may isang mag-ina na nakatira sa isang maliit na baryo. Ang ina ay masipag at mapagmahal, ngunit ang kanyang anak na si Pinang ay tamad at laging umaasa sa ina sa lahat ng gawain. Araw-araw si Pinang ay laging nakahiga, naglalaro, o nagrereklamo kapag inuutusan. Kahit ang pinakamadaling bagay ay hindi niya magawa. Madalas niyang sabihin, "Inay, saan po ba ang tabo? Inay, nasaan po ang walis? Inay, nasaan po ang kutsara?" Napapagod ang ina sa kakasagot at kakahanap para kay Pinang. Isang araw, nang muli na namang tinanong ng anak kung nasaan ang isang gamit, napabuntong hininga ang ina at nasabi, "Naku Pinang, sana si magkaroon ka ng maraming mata para hindi ka na laging nagtatanong at umaasa sa akin." Hindi niya akalain na mangyayari ito. Isang gabi biglang nawala si Pinang. Hinanap siya ng ina ngunit wala na siyang makita. Sa halip, sa kanilang bakuran ay tumubo ang isang halaman na may kakaibang bunga. Ang bungang iyon ay kulay dilaw, matamis, at may napakaraming mata. Naluha ang ina at naalala ang kanyang sinabi. Pinangalanan niya itong Pinya mula sa pangalan ng kanyang anak na si Pinang. Mula noon, kumalat ang punong iyon sa buong baryo at sa iba't ibang lugar. At hanggang ngayon, ang pinya ay kilala bilang bungang may maraming mata, alaala ng batang si Pinang, at paalala sa lahat na huwag maging tamad at matutong maghanap at magsikap.